Tingnan po yung kasama ng isa mga idol, oh. Ang sama ng ugali, napakadamot tong hayop na to. <laughs> Ay magbigay, oh. Sila ba yung kinakain, oh. Tingnan mo naman, oh. Oh. Tingnan mo yung idol ko, nakapamaywang, oh. Parang bodyguard lang ni Marcos, eh. <laughs>
Feeling ko, ganyan sa
Ayun, oh. Ang laki na nga ah. Parang, ano ah. Sarap na, Teng?
Sarap.
Sarap ba? Saan galing yan?
Hardware.
Kagis natin kay Esteban.
Kanino?
Kay Esteban.
Kanino?
Esteban.
Esteban? Ah. Si Boy Pausok, oh. Tignan niyo naman, oh. <laughs> Nilunok na, akala ko nilunok yung usok eh. <laughs> Yung idol ko, ay, yung idol ko, oh.
Shout out dyan kay Roger dyan sa Marine One.
Oh.
Lodi, shout out kay Roger Pilin. Peter.
Roger Peter. <laughs> Yung boss natin, si Boss Ralph natin na pinakamalupit at pinakamabait.
Ay, kalimutan ka kay Boss Ralph pala. Shout out, Boss Ralph.
Boss Ralph. <laughs> Eh, si Kuya Torbik namin na parang pinaghalong Jose Rizal at Andres Bonifacio yung <laughs> postura nito. Oh, tignan mo naman. <laughs>